Asahang bababa na ang presyo ng galunggong sa mga susunod na buwan. Sa harap na rin niya ng inaasahang pagdami ng supply nito sa harap ng pagtatapos ng closed fishing season. Si Rod Lagusad sa detalye.
Posibleng bumaba pa ang presyo ng tinaguriang poor man's fish o galunggong sa darating na Marso. Ito ay sa gitna ng mataas na presyo ng mga pangunahing bilihin. Ito ang sinabi ni Agriculture Secretary Francis Tiu Laurel Jr. sa isinagawang palace briefing. Magtatapos na kasi sa January 31 ang closed fishing season sa Northern Palawan na nagsimula noong November 1 ng nakaraang taon para maprotekta ng mga isda sa spawning season o pangingitlog ng mga ito.
Ang talagang season ng Pilipinas sa galunggong catching is March, April, May, June eh. Yung lifting ng end of by February, mahina pa yung huli niyan. But by March, I expect bababa. Kung 200 ngayon, baka maging 150, 130.
Kaya ang mamimiling si Genevieve masaya dahil malaking tulong ito sa kanila lalo't mataas ang presyo ng galunggong ngayon.
Siyempre, ang mahal ng bilihin. Kaya masaya po talaga pag ganun. Tipid-tipid na lang po. Kunwari, 1/4, okay na po yun.
Kwento niya kapag bumaba na ang presyo, posibleng makabili na siya ng 1 kilo nito. Si Nanay Evangeline naman naabutan namin na bibili ng galunggong. Anya magandang balita ito lalo't madalas ulamin ng kanyang pamilya ang galunggong. Ibig sabihin nito mas marami na siyang mabibili.
Siyempre, yun ang madalas ulamin. <laughs> Yun ang medyo mababa. O di, yun ang inuulam namin. Galunggong inuulam ng mga anak ko. Paksiw, tapos yung anong tawag, prito, tapos anong sarsyado.
Bukod dito, nagbigay din ng direktiba si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na palakasin pa ang aquaculture, na mapadami pa ang supply ng mga isda.
We have to repair the habitats. We have to let the fishing grounds rest, no, for a few years para rumami ulit yung isda. Yung seaweed industry natin, kailangan palakasin din para magkaroon ng additional livelihood yung mga fishermen, which we will be doing.
Kasama din sa direktiba ng Pangulo na gawing kooperatiba ang fishing communities at mabigyan ng mga ito ng mas malalaking mga bangka. Ito'y para mas maging produktibo ang mga ito sa panghuhuli ng isda. Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.